Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Sino po sa inyo ang nakaranas na ng biglaang panghihina ng katawan na hindi matukoy ang dahilan? Ganyan po ang nangyari sa panauhin natin ngayong umaga na unang nakaramdam ng panghihina sa kanyang mga tuhod at nahirapan na siyang lumakad. Pero sa paglipas po ng mga araw, abay biglang hindi na rin siya makabangon sa higaan at halos hindi na niya maigalaw ang buo niyang katawan na tila siya nalumpo. Panoorin po natin.
Ako po si Ruel Digal, forty-four years old, taga Mandaluyong. Uh, pinakamahirap kong naranasan yung para ako nakomatos, na hindi ako makatayo, hindi ako makalakad. Unang-una kasi ano eh, manhid yung, yung kamay ko. Tapos yung lab, yung mukha ko, baksak. Tapos di ko maigalaw yung tuhod ko, yung paa ko, hindi talaga ako makatayo. Kasi pag nakahiga ako, kailangan bubuhatin pa ako papaupo. Yun nga yung pinagtataka ko eh, kasi hindi ko malaman, hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Lahat kasi nasubukan ko na. Unang-una sa center, sa hospital, sa albularyo. Yung misis ko, alam ko naapektuhan siya. Hindi alam kung saan manghihiram ng pera, ganun. Iniisip ko siyempre yung mga bata, ganun. Ano kaya itsura nila pagdating nila ng eighteen, twenty. Talagang nagpaalam na ako sa asawa ko, tapos uh, nag-message na ako sa mga kapatid ko na kayo nang bahala. Parang bibigay na nga ako eh.
Fatty liver at mababang potassium ang mga lumabas na resulta sa maraming tests na isinagawa kay Ruel sa ospital. Pero ang misteryosong pagkalumpo na nangyari sa kanya ay hindi matukoy ang dahilan at hindi rin gumaling, kaya't kinailangan na niyang sumubok ng iba pang paraan ng gamutan. Sa pag-aaral ng Healing Galing ayon sa traditional Chinese medicine, ang nangyari kay Ruel ay indikasyon ng matinding imbalance sa kanyang system na posibleng idinulot po ng nakasanayan niyang lifestyle at maling pagkain. Ang nakita sa kanyang ultrasound na fatty liver ay nangangahulugang nasobrahan siya sa intake ng kolesterol o alcohol.
At ang mababang potassium naman na lumabas sa kanyang blood chem ay nagpapakita ng kakulangan sa nasabing mineral na nagbibigay lakas sa muscles ng katawan. Paano muling nakalakad si Ruel sa tulong ng natural na gamutan at ano nga ba ang mga dahilan ng kanyang biglaang pagkalumpo o paralysis? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, papayuhan natin ang dalawang kapuso nating may problema sa fatty liver. At sa Garden of E, alamin kung paano pa mapapakinabangan ang balat ng suha na meron palang properties na pantunaw ng triglycerides at kolesterol sa katawan. Kaya abangan niyo po yan. Kung may misteryosong karamdaman na hindi matukoy ang dahilan, maaring ang tugmang lunas ay nasa natural na gamutan. Kaya't palawakin ang kaalaman sa holistic na paraan dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Nagpa-test po ako at nakitang may fatty liver pero wala pong gamot na nireseta sa akin. Ano po ba ang maiging pang-liver cleanse?
Mga tanong tungkol sa fatty liver ang sasagutin ni Doctor E. At balat ng suha na ginawang candy, mahusay pala sa kolesterol. Alamin kay Doctor E sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Isang matamis na pagbati po ang hatid natin dahil pang-dessert ang ating ipiprepare mula sa isang masarap na prutas dito po sa ating garden, ang pomelo. At naku, nabalitaan niyo po ba yung nagtatalo-talo? Ano daw ba ang tamang pronunciation? Pomelo ba o pomelo? Ganito po yon. Parehong English po ang tawag nating pomelo na yan, whether ang pronunciation ay American English na pomelo or British English na pomelo. Yan. At para hindi po tayo magtalo, ang tawag natin dyan ay suha. Di ba? Ang suha po ay isang uri ng citrus fruit na may makatas at masustansyang pulp. Ito po ay nagtataglay ng fiber, potassium, may copper, B vitamins at vitamin C. Pero nakakain din po at marami ding sustansya na taglay ang balat ng suha. Ito pong mas manipis at mas matigas na outer skin ay tinatawag na rind sa Ingles. At ito pong mas makapal naman at mas malambot na inner skin ay tinatawag na pith. At napag-aralan po na ang pomelo peel ay uh, nakakatulong sa weight loss para sa mga tabachingching dahil nakakatunaw daw po ito ng body fat. Nagpapababa din ito ng mataas na sugar level at triglyceride, ganun din ang cholesterol levels. At nakakatulong din po sa digestion. May taglay din po itong antimicrobial properties. At kung ipoproseso po natin ang pomelo peels, maaring gamitin ang rind o ang balat nito na mas matigas at ang pith na nasa loob pa na balat din para gawing masarap na candy. Kaya dito po sa ating table, ayan, bukod dito sa sariwang pomelo natin, nakakainin, syempre, kakainin din natin yan. Pero ang balat, dahil nakakahinayang po na itapon, lalo na kung may diabetes sa bahay, maaari pong magpatuyo din ng balat ng ating pomelo. Pero pagka-dry na po, mai-preserve na kasi natin ito eh, no? At gagawin na lang tsaa kung kinakailangan. Ganon din po yung pith. Ito yung rind na pinatuyo na at ito naman yung pith, no? Pero sa paggawa po ng ating dessert sa umagang ito, Medyo mahirap po kasi ang sariwang hinarvest natin ng mga balat na hiniwa na, pinaghiwalay na po natin, ay paulit-ulit na huhugasan muna bago natin iluto bilang candy. Kailangan po ay mabawasan ng mabawasan ng mabawasan ang pait na taglay ng mga balat ng ating pomelo fruit, no? Kaya't narito po ang ating recipe na pwede ninyong sundan kung gusto ninyong gumawa at ipapakita ko po sa inyo ang ating finished product. Ito na po ang resulta ng ating nilutong candy galing sa suha, ang Pomelo one at Pomelo two. Tikman natin ang Pomelo one o ang candy galing sa pith o yung loob na balot ng ating suha. Mmm, crunchy po. Yung dating malambot na parang marshmallow ang texture, crunchy na po siya nung naging candy na. May konting pait akong nalalasahan pero natatabunan na po siya ng sugar na ginamit natin sa paggawa ng candy. Subukan natin yung panlabas na balat niya, ang Pomelo two. <laughs> Okay? Mm, may pagkakaiba po. Mas citrusy ang flavor nito. Mas matamis siya. Mas maganda yung tamis niya. Kasi hindi ko nalalasahan yung pait na nalasahan ko dito sa pith, no? So, kayo po, pag gumawa kayo, piliin ninyo kung ano ang mas gusto ninyo. Yan po ang ating tampok na healing halaman sa umagang ito mula sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Meron po tayong tinanggap na dalawang healing katanungan patungkol sa problema sa fatty liver. Ang una ay galing kay Janine Cuevo. Sabi niya, nagpa-test po ako at nakitang may fatty liver pero wala pong gamot na nireseta sa akin. Gusto ko po sanang uminom ng herbal nyo, doktora. Ano po ba ang pwede? Salamat po. Ang isa pa ay tanong galing kay Kath Diego. Sabi ni Kath, hello po doktora, ano po ba ang maiging pang-liver cleanse? Kasi sabi po ng doktor ko ay may fatty liver daw po ako. Nababalutan ng taba ang atay ko. Thanks po.
Okay, Janine at Kath, may natural na paraan para ma-flushing ang ating mga fat sa liver. Pero dapat holistic pa rin ang approach sa gamutan. Kailangan iiwasan na natin ang makapagbibigay pa ng dagdag na fats sa atay, no? At karaniwan na ay ang mga pinirito, lahat ng oily food, ang mga taba, ang mga balat ng hayop, ang mga sitcharon. At dadagdagan natin ng water intake, better ay warm water. Pwedeng kumain ng karne, yung lean meat na lang. Wala nang sebo, walang taba. At sa halip, ang focus ng magiging diet natin, Janine at Kath, ay ang masasabaw na pagkain. Yun ang tinutukoy natin palagi dito sa Healing Galing na hydrating diet. So, sabawan nyo lahat ng kakainin nyo, higupin ang masasabaw na pagkain habang mainit-init pa. Ganon din ang mga inumin na mainit-init, no? Iwasan natin na kumain at uminom ng malalamig. So, wala munang halo-halo at iba pang mga katulad nito, no? Sa halip, mga maiinit, lalo na sa merienda natin, noodles, may lugaw, may ganyan, di ba? At, ah, habang mainit ay ikukonsume natin. Alright? Dagdagan natin ang warm water intake natin para makatulong sa ating holistic approach ng gamutan. Ganun din, baka may nagte-take ng alcohol sa inyo, Janine at Kath. Alam natin na sa katagalan ay nadidevelop ito na fat sa liver, so avoid na rin ang alcohol. Kasabay niyan ang pag-inom ng Herbal Calcutab. Ito ang nakakatulong para lumabas sa pagwiwi, lumabas sa pagpupu ang mga mantika na ito at unti-unting malilinis ang liver. Ganun din, sa halip na uminom ng kape, available sa mga outlets ng Healing Galing, ang ating herbal cleansing tea na habang iniinom ninyo, kapalit ng kape at iba pang inumin ninyo, ay nagfa-flushing na rin ng mga fat sa liver. Pwede kayong uminom sa almusal or pwedeng three times a day ng herbal cleansing tea. Pero ang pag-inom ng ating, uh, herbal Calcutab ay after meals, three times a day. Depende sa severity ng condition, pwedeng anim na tabletas, pwedeng sampung tabletas kung malubha na at matagal na ang kondisyon. After meals, three times a day yan. At gawin nating holistic ang approach at sa susunod, pag gumaling na, hinay-hinay na tayo sa mga pinirito. Maraming salamat sa inyong katanungan, Janine at Kath. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Namanhid po yung mga kamay ko.
Nagsimula sa kamay ang pamamanhid.
Opo. Tapos, yung tuhod ko, unti-unting nanghihina. Hanggang sa hindi na po ako makalakad, ganun. Kaya,
Yung dating liksi mo, nawala na.
hindi po talaga ako makatayo eh. Pati pag, pag-uupo po ako, kailangan aalalayan, bubuhatin po ako.
Paano nanumbalik ang lakas at sigla ni Ruel mula sa biglaang pagkalumpo? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Miracle Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng aming mga videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news. Dapat totoo.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo, sa authorized outlets na nakalista sa website, o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar.
Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing
Ayon sa mga pag-aaral, may iba't ibang antas ng paralysis o kawalan ng muscle control sa katawan. Maaari itong maging partial kung saan bahagyang nakokontrol pa rin ng pasyente ang kanyang muscles. Maaari din naman ito maging complete kung talagang wala ng kakayanan ng pasyenteng igalaw ang kanyang mga kalamnan. Ang paralysis ay maaari ding maging permanent o temporary. Ang permanent paralysis ay kadalasang dulot ng severe brain damage o pagkasira ng spinal cord kaya't hindi na bumabalik ang kakayanang gumalaw ng pasyente. Ang temporary o periodic paralysis naman ay maaaring idulot ng ilang dahilan, tulad ng genetic disorders, health conditions gaya ng epilepsy, hypokalemia o stroke, kagat ng insekto, lason at psychological trauma. Ano man ang uri ng paralysis ay maaari itong magdulot ng komplikasyon gaya ng kahirapan sa paghinga, paglunok, pag-ihi o pagdumi. At maaari din itong maging sanhi ng depression at anxiety, kaya't mahalagang maaksyonan agad ito habang maaga. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Meron po ba kayong mga nararamdaman na hindi nyo mapagwari kung ano ang dahilan at maging si Doc ay nahihirapan ding malaman? Pag-usapan po natin yan ngayong umaga dahil kasama natin ang simpatikong sikat na S O P dancer dati na si Ruel Digal. Happy healing morning, Ruel.
Happy healing morning din po, Doc.
Baka may nanonood ng mga fans mo, makikilala ka pa ba nila o tumaba ka na?
Malamang. <laughs> Hello po.
<laughs> Tumaba ka na. Okay. At ngayon nga ay ibang diskarte na po <laughs> ni Ruel ang ating pag-uusapan. Hindi man niya gusto pero inabot ng problema ang kanyang kalusugan. Kwento mo nga sa amin, Ruel.
Namanhid po yung mga kamay ko.
Nagsimula sa kamay ang pamamanhid.
Opo. Tapos, yung tuhod ko unti-unting nanghihina. Hanggang sa hindi na po ako makalakad, ganun. Kaya,
Yung dating liksi mo, nawala na.
opo. Bukod sa nagsusumba ako dati, natigil ko po yun.
Nawala yung ehersisyo.
Opo. Napabayaan sa kusina, ganun. Hindi po talaga ako makatayo eh. Pati pag, pag-uupo po ako, kailangan naalalayan, bubuhatin po ako ng dalawang tao.
Ah, hindi ka makatayo on your own, yung simpleng pagtayo lang.
Opo, hindi po. Hirap po kasi ako.
Okay.
Opo.
Tapos sabi mo yung braso mo hindi mo rin maiangat pag nakaganon.
Hindi, hindi, hindi ko po talagang may ganun. Tapos,
Tapos sa mukha mo, anong pakiramdam?
yung face ko parang bumagsak siyang ganun.
Ah, ganon?
Pag tumatawa ko, nakaganito lang. Hindi siya nakaganon.
Pero tumatawa ka na nung lagay na yon.
Opo.
May halakhak na yon.
Tapos, ah, yung nga po yung hirap na po ako makalakad, nagpa-check up na po kami sa doktor.
<laughs> Oo. Okay.
Na-C T scan na ako, ultrasound, chinek up po yung heartbeat ko, normal naman po.
Okay.
Pati yung laboratory ko, normal. Pinauwi na lang po kami kasi Wala talaga pong makita, eh.
Sa dami po ng laboratory examinations na dinaanan ni Ruel, ang nakita lamang ay ang fatty liver dahil sa madalas na prito ng prito ang kinakain pala ni Ruel at yung mababang potassium dahil ang kanyang prito ay sinabayan ng maalat. Karaniwan na po, nagbabalanse ang alat at ang potassium sa system. So apparently, nanaig ang alat sa katawan ni Ruel kaya bumagsak yung potassium.
Ngayon po, suggest ng kuya ko, pumunta po doon sa albularyo. Ngayon, sabi naman daw po ng albularyo, kinulam daw ako. Parang hindi po ako naniniwala na kulam kasi hindi ko siya na-feel, eh. Hindi opo.
Dinasalan ka ba or something?
Dinasalan po akong <laughs> gano'n, gano'n.
Ah, may, <laughs> ano ba yun?
<laughs> May gano'n. Yung kwintas po na binigay sa akin, eh, akala ko po makakatipid ako, Yung pala mas lalo ako napamahal, triple, gano'n.
So hindi ka na bumalik sa albularyo?
Hindi na po ako pinababalik po ako, hindi na po ako bumalik.
So napunta kayo sa Healing Galing Mandaluyong Outlet kay Ate Raquel Razalan yon. Si Missus lang. Kasi hindi ka nga makagalaw sa bahay.
Opo, kasi hindi Opo.
Pag uwi ni Missus, ang ipinainom kay uh, Ruel ay Herbal Calcutab.
Opo.
Ilan ang ininom mo?
Ten tablet, umaga, tanghali, gabi.
Pagkatapos kumain. Okay.
Opo, after meal.
Soaking powder, sinoak yung paa mo, tapos minasage ka ng Healing Galing Oil.
Opo, tapos pangalawang araw, take po ulit ako, tapos naitataas ko na po yung kamay ko.
Pangalawang araw pa lang.
Opo.
Ah, kasi may soaking tsaka may hilot. Nakasabay nun.
Opo, opo, opo.
Okay.
Nagaga naga Three times din po yun.
How many times a day yung hilot? Ah, kaya pala, matyaga, no?
Three times po. Naigagalaw ko siya paunti-unti, ah, tataka ako hindi hindi ko dati nagagalaw, ngayon nagagalaw ko na. Ngayon yung last day na bago maubos
Yung unang bote ng Herbal Calcutab yan.
Opo, unang opo, yung sinubukan ko po doon sa may silya, tinukod ko po yung kamay ko, yun, ha, nagagalaw ko na.
Last day mo na. Oh. Okay.
Natutukod ko na kasi ano, eh, hindi po talaga ako makagalaw nun, eh.
Dati, hindi mo na igagalaw kahit pantukod.
Hindi ko po naitutukod, opo, nagulat po ako. Kaya kaya ang ang ano namin, ituloy po namin uli.
Tumatalab nga ang Healing Galing. Oh. Ah, so, nag-decide ka, sige, bili pa tayo ng Herbal Calcutab plus Healing Galing Oil at saka yung soaking powder.
Oo, gano'n. Opo. Opo. Opo.
Kailan yung kompletong nakakalakad ka na?
Pangalawang bote pa lang po, nakakakapit na po ako para makatayo, gano'n.
Dati walang lakas. Sa pangalawang bote, aba, may grip na.
Yung pang pangalawang bo opo, nakatayo na po ako no'n. Yung pangatlong bote po, nakasaklay na ako, nakakalakad na ako.
In total, ilang bote ng Herbal Calcutab ang nainom mo?
Apat lang po yun.
Apat na bote.
Apat na po yun, wala na po akong saklay, nakakalakad na po ako.
Sinabayan po yan ng three times a day na massage ng Healing Galing Oil habang nakasoak ang mga paa ni Ruel, no?
Opo.
So, tulong-tulong po yon. So, eto na po, magaling na si Ruel. At Tulad ng dati pa dito sa Healing Galing ay sinisikap natin na maituro sa pasyente, magabayan ng pasyente kung saan ba nanggaling ang problema. Dahil kung hindi po natin malalaman ang dahilan ng problema, ay magpapaulit-ulit lamang ito. So, tinrace po namin ni Ruel ngayong umaga nung simula nung dancer pa siya. Nung dancer pa siya, pagkatapos ng sayaw, ang kanyang environment ay malamig. So, pinapawisan kayo noon, pero malamig ang environment, malamig ang inumin.
Opo. Opo. Opo.
Ayan. Pagkatapos, hanggang sa nagzuzumba-zumba, hindi napalitan yung gawi ni Ruel na malamig, mahangin, electric fan, pag walang aircon, tapos malamig. Tama ba, Ruel?
Parang ganun po.
Tapos, huminto ka sa active na routine mo na yon, di ba?
Opo.
Kung nagtutuloy-tuloy yon, every time sumasayaw ka, pinapawisan ka.
Opo.
Nababawasan yung lamig, yung hangin na ipapawis mo, naiiyutot-yutot mo, naiidighay-dighay mo. Nung tumigil ka, eh sinabayan mo pa ng katakawan. <laughs> Este, katakawan.
Lamon. <laughs>
<laughs> Oo, iba na yung exercise ni Ruel. Ito na po eh, pas, <laughs> pa ganun-ganun na ang exercise ni Ruel. So, in, nung inanalyze po namin, no, ito na. Naimbak na. Wala nang output eh. Hindi ka na kasi sumasayaw.
Opo.
Kasi po, ang sobrang hangin sa system ay nagko-cause ng paralysis na dahil sa accumulation ng hangin sa system ay hindi na makagalaw at hindi rin po makita sa ospital kung ano ang pinanggagalingan ng kanilang karamdaman. Katulad ni Ruel. Ngayon, simpleng pagpapawis dahil hinilot-hilot siya, tinuruan siya ng hydrating diet, sabaw-sabaw, di ba?
Opo. Opo.
Tapos tubig, maganda, warm water. Paglabas ng pawis, labas din ang hangin. Magyuyutot-yutot, magdidighay-dighay, at pag na-flush out na po yung mga hangin at lamig na yan, biglang nakakilo si Ruel, <laughs> di ba?
Opo.
So, walang magic. Wala ring kulam, no? Nung lumabas ka ng bahay, nakita ka ng mga marites.
Opo, yung lumabas po ako ng ba ano opo.
Ano sabi?
"Nakakalakad ka na, gulat ako nung nakaraan lang naka-wheelchair ka, mag-ano ka na, mag-pray ka tapos mag-ano ka, mag" oo, gano'n.
Mm. Di ba? Magpasalamat ka kay Lord. So, napaka-importante ng galaw-galaw, ng ehersisyo, ng pag-e-expel ng pawis, di ba?
Opo.
Ano ang natutunan mo, Ruel, sa karanasan mong ito?
Dapat talaga, ah, gumalaw-galaw, mag-diet, mag-pray, ah, 'wag magpuyat.
Ang ganda ng kwento mo, Ruel. Bukod sa'yo, I'm sure may mga natuto pa na nanonood sa atin ngayong umaga. Maraming salamat.
Maraming salamat din po, Doc.
Thank you very much.
Sa Healing Galing, salamat po.
Maaring ang iba po sa atin ay dumaranas din ng karamdaman na hindi matukoy ang dahilan gaya ng nangyari kay Ruel. Pero huwag pong mawawalan ng pag-asa dahil palaging may paraan pa. Narito lamang po ang Healing Galing gamutan na maaari ninyong subukan at ang mga hindi nakikita sa ospital gaya ng labis na hangin at lamig na naranasan ni Ruel ay nahahanap po natin at muling maibabalanse sa natural na paraan. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa kahirapang lumakad, fatty liver, mababang potassium at iba pa sa ating e-Consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse ngayon ding umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Dating himatayin si Josephine dahil sa seizures. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing!
Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.